Sa kabila ng pagtama ng white spot syndrome virus sa mga shrimp farms sa Sarangani, tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na may sapat pang supply ng hipon sa merkado. Wala rin daw dapat ikabahala ang publiko dahil walang epekto sa tao ang naturang virus. May news to go, si Mav Gonzales.
Ito ang Vannamei variety ng hipon o maliliit na hipong puti na karaniwang pinaparami sa Barangay Kawa sa Sarangani. Pero Nobyembre pa raw ng nakaraang taon, wala na silang inaalagaang hipong puti dahil sa pagtama ng tinatawag na white spot syndrome virus. Ayon sa mga nag-aalaga ng prawn farms, nagkakaroon ng puting spot sa katawan ng mga hipon na kalaunay pumapatay sa mga ito. Kapag tinamaan ng white spot syndrome virus ang isang farm, kaya nitong ubusin ang buong shrimp farm sa loob lamang ng 2 hanggang 7 araw.
Lubong, sunog. Gina-disinfect siya sa chlorine para at least mawala ang virus, ana.
Bukod sa tubig, karaniwang carrier ng virus ang mga ibon. Kaya sa San Andres Aquaculture Corporation, nilagyan na ng net at nylon string sa mga pond para wag makapasok ang mga ibon. Sa ngayon, mayroon pang virus sa tubig sa mga shrimp farm sa Sarangani, pero confined naman daw ito sa Sarangani General Santos area. Ang Sarangani ang isa sa mga pinakamalaking source ng hipon sa Pilipinas. At dahil sa virus, tinatayang kalahating taon silang mawawala ng supply. Pero pagtitiyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources,
In terms of total supply in the market, we still have enough shrimp supply. In fact, ang pinag-uusapan nga natin dito, saan dadalhin yung sobra-sobrang supply ng hipon?
wala rin daw itong epekto sa shrimp export industry ng Pilipinas.
Ang naapektuhan kasi dito sa white spot syndrome are basically yung tinatawag nating Penaeus vannamei, yung vannamei, yung white shrimps. But hindi naman tinamaan yung ating production ng exportable na black tiger shrimp.
Tinitiyak naman ng BFAR na hindi maaapektuhan ng white spot syndrome virus ang isang tao kung makakain man siya ng hipong infected nito.
Ang virus is species specific. At saka yung hindi mo naman kinakain yun. Generally, pag nagkaroon ng virus, hindi yun naibibenta.
Mav Gonzales, GMA News.